Nag-experiment ako. Gagawa ko ng choco. Meron akong choco dito. Ano pala to? Birch tree. Yan. Yan. Magpakulo ko tubig. Ayan natin.
Mamaya.
Haluin.
Sibuk ako. Picture.
Lagyan natin ng yelo. Hindi pa natunaw.
Mommy, I to mommy.
Gagawa tayo nito. Pangbaon mo. Ay, ganito na lang ha, para, para healthy. Hayaan mo na siya. Mas lalo iiyak. Ganito na yung baon mo sa school ha. Ay, yung mga juice. Hindi healthy.
Okay. Mommy, may nagpipicture ako sa'yo.
Lagyan natin ng water. Huwag masyadong matamis.
Tick, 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 tick. No, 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 no. Tick, tick, tick.
Ganito na yung baon niyo sa school ha, ni Kuya ha.
Tick, tick, tick. Okay. Tick,
Tikman natin.
tick. Okay, let's go, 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 go.
Mm, panalo na. Hindi na kailangan bumili ng choco-choco. Sarap.
Nagpipicture ako sa'yo.
Mm, pwedeng pwede na.
Bye.
Mm.
Okay.